Tadang! Ayan, nandito ako sa Filipino Barbershop. Ayan, ito yung kung saan na nakuhanan ko ng video, na vlog ko na rin ito. Ayan, dito ako dito ako magpapagupit. Ayan, ang bukas nila dito, nine ng umaga hanggang, ay nine thirty ng umaga hanggang eleven thirty ng gabi. Dito yan sa Villaggio Mall. Dito sa number, anong Villaggio ano to? two. Ayan, Villaggio two. Ayan, may Pilipino ako dito nakausap. Ayan, ito na yung loob. Ito, yung dalawang Pilipino. Ayan, dito ako magpapagupit. Ayan, si Kabayan. <laughs> Ayan, ito yun na vlog ko, si Kabayan. Ayan, magpapagupit ako dito.
Tapos iwan mo yung ano mo para mapalo ka namin.
Ah, okay, yes. Yan ang buong shop. Ayan, siyempre, kabayan din natin, nagpapagupit si Sir. So, ayan, ito na si Kabayan, oh, ang gwapo na, bagong gupit.
Hello, sir.
<laughs> Taga saan ka, Kabayan?
<laughs> Cagayan po.
Cagayan. Shout out po sa lahat ng taga Cagayan. Ang gwapo na ng kababayan nyo.
Shout out po mga taga Cagayan dyan.
Napagupit yan dito.
Ano page mo, sir?
Bicol naman ako.
Anong page mo ngayon?
Ah, Jewel T V.
Jewel.
Jewel T V. Alahas. <laughs> J E W E L. Oo, thank you, kabayan.
Sige, sige, sige.
Okay. O, ako na next. <laughs> Ay, sinesearch pa kasi niya yung name ko daw. Jewel. Jewel T V. Ano nga name mo? Nakalimutan ko na.
John.
Jan. Ayan, si Kabayan Jan.
Jewel.
Na taga <laughs> Davao.
Davao.
Ayan. Shout out po sa lahat ng taga Davao.
Jewel T V?
Ayun na yung kababayan niyo. Oh.
Ano ba yun? Saan ba dito? Ano ba yun?
Ayan, Jewel T V. <laughs> Ayan, ayan, ito yan.
Ayan, dito pala. Oh.
O, click mo na lang to. Ayan, yung ano ko. Oh. Ayan. So, ayan guys, ha.
Ang dami ko na palang ano.
Ito ipakita ko sa inyo. Ito yan, yung Jewel T V. Kasi maraming mga kapangalan eh. Basta ang followers ko ay ito, five thousand twenty-five K. Ayan, five thousand plus.
Ang dami na pala, oh.
Ayan. So sa lahat ng mga sumusuporta, thank you. At ayan, nakadagdag na si Kabayan.
Oh.
O, gupitan mo na ako. <laughs>
Ngayon,
Ayan, panoorin mo na lang pagkatapos ko. Oo. Oh, ayan.
dito tayo dito.
Okay. Ay, sasalang na ako, guys. <laughs> Okay. O, diba? So, ayan ang before. Mamaya, pakita ko si after. After! <laughs> Okay, see ya! So, ayan. Kinontinue ko na lang para makita nyo. <laughs> Ayan. Pinagupitan na ako ni Kabayan.
Exit to eight yun.
Oo, nakarating ka na ba doon?
Oo, naikot-ikot ko na yung buong, buong Riyadh eh.
Naikot mo na rin? Ah, talaga?
Hmm, uh, ang service eh.
So, ibig sabihin matagal ka na. Nakailang ano ka na ba?
Isang taon ako dun sa ano, kabila ko kumpanya.
Ah, oo. Sa anong exit yun?
Bago lang ako. Exit ten ako.
Ay, lapit na sa amin na.
Hmm, hmm. Tapos,
Sa may ano yung shortcutan sa may Kurais?
Kurais.
Oo, diyan.
Hmm.
Tapos pasok ka ng Al-Shafi.
Pero shop yun sa inyo.
Abay, oo, ganito rin.
Sa amin, sa amin.
Pero pambata.
Pero sa amin, ano kasi yun?
Mm.
Uh, bus. Nag-host ito.
Ah, sa bus ka dati?
Hmm.
Hindi ganito. <laughs> Paano ka napasok sa mundong ganito?
Home service. Sa counter na.
Pero bago ka mag-ano, marunong ka naman na.
Oo.
Ah, kumbaga yung first job mo yun, sa mga bus ka.
Hmm.
Hmm. O, ayan kabayan.
Masarap.
Dati siya sa ano, driver or ano, maintenance?
Please come in here. Driver ba, ba driver barber.
Ha? Barber.
Oo. Pagupit ako mga bata, ang service na. Driver.
Ah, pag ano. Kala ko yung naka-ano ka lang sa anong trabaho mo, ano, yung bus driver. Bukod dun, may gupitan pa pala yun, yung bus na yun.
Kaya, oo, may gupitan na sa loob. Hmm, may gupitan na sa loob.
Ah, isa siyang, ah, shop siya. Kumbaga bus na shop.
Hmm. Hmm.
Ah, ang, ang pagkakaintindi ko yung sa mga bus. <laughs>
May barbershop sa loob.
Oo. Ay, oo, may nakikita ko noon eh, no?
Hmm, meron, meron.
Oo, yung bus na service na, no?
Hanggang ngayon, meron pa.
Kahit saan pupunta, ano?
Hmm.
Oo nga.
Araw.
Ang ganda ng gano'n, no?
Pag ano lang gupit namin doon, three sixty.
Oo, bus barbershop. O, ayan guys, ha.
Sa inyo? Magkano yung gupit sa inyo?
Sa bata, ano, sa lalaki, depende kasi twenty-five siya. Pag babae, ano, mas mahal siya.
Ah.
Ah, twenty yung ano, pag walang blower. Pag may blower, depende pa yun sa haba. Mm, mahaba, maiksi lang, mga sampu o kinse idadagdag.
Hmm, sa inyo?
So, thirty-five, thirty to thirty-five. Pero kung mahaba, mga forty na yan, ganyan. Mm.
Sa amin, fix na talaga yun eh.
Ah, nakaano na.
Babae, babae man lalaki, sixty.
Kasi, alam mo maganda rin yung gano'n kasi bakit?
Tapos,
Kung lalo kung mahaba, eh, ang buhok pa ng karamihan dito mga makapal na kulot. Ang hirap kaya i-blower yun.
hmm, kulot.
Tapos ganit pa, ang tigas-tigas.
Tigas. Oh, matigas.
'Di ba? Parang hindi naliligo. <laughs> Totoo yan. <laughs>
Straight lang sa likod.
Ah, oo, square lang, oo. Pero alisin mo yung kanto ha. Hmm.
Hmm, pansin ko yan.
Kasi yung iba nag nag ah, nag-i-square, talagang square talaga may kanto. <chuckles> Tsaka. Ay di yung napadaan pala kami dito kakasimula mo lang pala noon.
Hmm.
Oo.
Oo. Ang simula ko lang dito.
Mm.
Galing na ako dun sa Korean before. Kanya-kanya tayo ng ano, kanya-kanya tayo ng ano eh.
Oo, ganun talaga. Kung saan tayo dalhin ng tadhana. <laughs> But at least tuloy lang.
Ngayon, tatlong araw ka walang pasok.
Oo, hanggang bukas pa.
Hmm.
O kahapon lang ako nagsimula eh. Kasi three days nga, di ba?
Tama na yan. Dapat pumunta ka dito kahapon.
Ha?
Dapat dito ka kahapon.
Ay, may ginawa ako.
Vlog ka.
Bakit? Ano bang meron kahapon?
Ha? Eh, meron ka lang mag-vlog ba? Dagdagan mo yung ano mo. Video.
Hmm.
Ba't magaling ito mag-Tagalog?
Ha?
Ba't magaling siya mag-Tagalog?
Magaling yan.
Pag mga bata, magaling eh. Lahat ng language madala na to.
Magaan siya guys maggupit. Oh. Hindi siya ano, mabigat o ilang kilo.
Kausap ka palagi ng Tagalog siguro. No?
Charot, ilang kilo ang bigat. <laughs> Kasi ang tawag sa atin mabigat daw. Hmm.
You're good in Filipino language?
Kaya ayan sa mga nandito sa Saudi, malapit sa Bellagio Mall, sa Batha.
Where did you learn that? At school?
Na sa baba lang.
Oo, dito lang sa baba, harapan ng Gate four.
Harap ng gate four. Gate four ng
Pero ito ay two eh, nakita ko, di ba?
Learn sa Pilipinas?
Hmm?
two, number two to eh, Bellagio two.
Ano to? Electron.
English one.
Oo. Magkakadikit-dikit lang naman yan guys, madali nyo man mahanap.
Sa pangalan niya.
Basta pangalan nito ay ano, Filipino Barbershop?
Hmm.
Diba?
Classic.
May classic pa.
Classic barber.
Ah, Classic Barber ang pangalan talaga.
Hmm.
O ayan, Classic Barber. Hmm. Ay, kabayan, pasilip to. <laughs> Sumilip ka sa video.
Kita tayo. Ay, pakita ko yung pa-blur.
<laughs>
Ito si ano, yung vlogger isa, yung sikat na
Sino?
si Umaba.
Mahabang buhok. Maraming nag-vlog nga dito.
Lalaki. Si
Iba-ibang content din. Meron sa Alahas ang madalas ko napapanood, si Mid Uragon, kababayan ko.
Oragon.
Shout out sa iyo, Mid Uragon. Mga Alahas si Samir, diba?
Hmm, yan.
Doon siya lagi kay Samir kasi marunong siya magtagalog.
Si Redsky din. Redsky din.
Mm. Kaya lang pumunta ako doon ngayon, wala siya eh.
Si Pons. Si Pons.
Alas otso para. <laughs> Mm.
Hmm, yan. Hmm. Kilala mo si Pons, di ba?
Oh.
Ponsi.
Baka nadaan, nakita ko na yun sa ano.
Vlogger din yun.
Sa isang golden, oo, ay medyo chubby-chubby. <laughs> Medyo healthy, parang hindi naman ako chubby. Parehas pala kami. <laughs> Parehas kaming healthy. Parehas kaming chubby-chubby. Napansin mo yung nandito, kaya nga di ba hindi ko pinaano, may coconut ako dyan.
Hmm. Ma malalim din siya dun.
Oo. Kaya hindi pwedeng iparehas mo siya.
Ako na bahala. Um, hindi makita yung kuko.
Oo. Hindi makita yung ano, mapa.
Ah, ito. Ito.
<laughs> Mm. Na ano yan, ang tawag dito, sa tulay, yung tumalon na, tumama ako sa bato.
Hindi naman, hindi naman ito ano.
<laughs> Hmm. Putok. Daming dugo. Nahimatay nga ako dun, nagising na lang, nasa ospital na ako.
Ano tumalon ka? Ligo?
Oo, naligo. <laughs>
Hindi ko tumalon ka pag ligo.
Kabayan. Pero parang ang ganda nga dito kasi para kang nasa Pinas lang dahil puro makikita mo mga Pinoy ano, Pinay.
Samantalang dun sa amin naku, meron din naman dumadaan kasi ang mga dumadaan doon tabi kami ng mga ospital, mga Pinay, Pinoy, oo.
Hmm. Malapit ka sa ospital.
Oo. Tabi kami ng mga ospital doon, ilang hospital doon, isa, dalawa. Dalawang hospital ay tatlo. Hmm. Mm.
Ano ng Ramadan, marami pang tulugan.
Hmm.
Bukas niyo anong oras?
Eh, sa'min na lang din po, bukas kami.
Bukas niyo din yung Ramadan, anong oras?
Ano bale ginawa kaming ano, eh, ten hours.
Kami dito, bukas kami, alas dose dito.
Pero 'pag regular walang ano, eight back to eight hours, hmm.
Sa inyo yung mga gamit o sa company?
Sa kanya, sa amo namin. Nagnipis ang buhok ko dito. Ikaw 'di mo ba napansin? Siguro dahil nga daw sa tubig. <chuckles>
Sa akin, sa akin parang hindi.
Sabi. Oo nga sa'kin nagnipis, dati ang kapal ng buhok ko pagdating ko dito makapal ang buhok ko. Napapansin ko na talaga kada ano ko. Talaga. Siguro dahil sa allergic ko.
Huwag kang mali Huwag kang maligo ng mainit na tubig.
Eh, 'di ba nung season grabe yung ano lamig, kailangan mo rin mag-heater.
Huwag, huwag.
Hindi, yung hindi naman sobrang init, katamtaman lang ako maligo.
Kahit na.
Ay gano'n? Ang lamig kaya.
Kakaligo lang, kakaligo.
<laughs> Sobrang lamig.
Umayos na, umayos na yun eh. Maganda nga yung malamig.
Hmm, ayoko naman nun. Hindi ako makakaligo 'pag malamig ng sobra.
Hindi, wala akong.
Ngayon okey na, hindi na ako nag-heater kasi tama lang. Ngayong ano, hindi na kasi medyo mainit na yung tubig, eh.
Hmm. Hmm.
Kasi malapit na mag-summer dito.
Malapit na malapit.
Pero sa atin grabe ng init daw dun.
Hmm?
Oo.
Bagyo nung nakaraan ng buwan dun eh.
Umabot na daw ng forty-two ata yun.
Grabe.
Oo nga, meron ngang vlogger doon na ano, yung pala ano lang ano na mai-content nga lang, si ano, Miss Pop Popcorn. <chuckles>
Pag-uwi mo, punta mo si ano, Diwata.
Yun pala, ano lang niya drama lang kasi nga ang init nakaluto siya ng ano is ah, bangus. <laughs> Hotdog, daing. <laughs> Ay yun pala, sinasalang niya muna yung sa kalan.
Hmm.
Tapos ila bago niya ilalabas. Siyempre 'pag sinalang mo na yung ano, dahil mainit na yung kawali, 'di ba? Nilagay niya dun sa daan, sa highway niya inano, eh, sa daanan.
Siyempre mainit yung kawali.
Content mo.
Oo, for content purpose lang nga siya. Pero grabe ang dami niyang viewers, na na-news siya. <laughs> Oh, 'di ba? Hmm.
Talino. Punta mo sa Diwata pag uwi mo ng Pilipinas.
Oo, kakain ako doon.
Tapos sila.
Ayan, ayan mamang, ha, Diwata.
Vlogger din ako sa Saudi.
Oo. Naku, ang daming vlogger doon.
Ang dami no? Hindi mo kumakain yung mga vlogger na doon.
Oo, kasi nga ang daming nanonood, eh. Kaya nanonood kasi kasi trend siya, mm. Tsaka maraming sumusuporta na rin, binibigyan na rin siya ng pangpuhunan, may napanood ako nga kanina.
Binugbog lang dati.
<chuckles> Oy oy, napanood ko nga yun, yung viral niya 'no, sa news. Na ano.
Lumabas sa lupa ko.
<chuckles> Oo, sumali siya sa It's Showtime.
Ang showtime.
Na mukhang kawatan. <laughs> Dating binubugbog, oo.
Discover ko yun niya dati kasi.
Meron siyang kaibigan nga 'di ba, yun nga yun kaya nagkabugbugan. Dahil nag gumagamit daw dun sa kanyang ano, kasi dun siya nakatira dati dun sa ilalim ng tulay.
Hmm.
Eh, siyempre sinuway niya, siguro nagkaano-ano na, ayun, hinahiwaan siya dito kaya nga meron siyang ban ditong ano gasa na hiniwa ng ano daw cutter, mm.
Hmm.
Yun kaya na-news siya. Kaya ayan dati yung binugbog. <laughs> Ngayon ay dinudumog. <chuckles> Hmm. Araw-araw, oras-oras daw, walang tigil ang tao talaga doon sa pila.
Hindi na maano yung hindi na maano yung sing-sing tao.
Laki talagang kinikita niya. Kasi bakit pangmasa yung presyo, eh. one hundred lang? Unli rice na, unli sabaw, may soft drinks pa.
Hmm.
والله كان وعدنا هيجي بالليل.
May napanood nga akong chinallenge siya ng isang vlogger, isang libo.
Hmm. Tapos,
Na kung ano, ah, makakapunta siya sa mga kalaban niya, kapwa vendors niya, kakain siya doon.
hmm.
<chuckles> Ayun nga pinuntahan niya, inaccept niya yung challenge. Katabi niya pinuntahan niya yun, yung pares din. Ayun, oo. Hanggang sa binigay na yung one thousand. Pag-uwi niya may nadaanan ding vendor nagtitinda ng mga sari-sari rin.
Una, bumili siya ng, ano ba yung binili niya?
Pumasok na kami, hindi pa kami nagkain.
<laughs> Pumasok na.
Kakapasok niyo lang pa.
Oo. Pero may kiss daw muna. Charot. <laughs> O di ayun. Dahil ano nga, pero pa ano na lang niya yun, dahil wala daw panukli yung ano, vendor sa one thousand. O so, dahil ano, ito, bigay ko lang dagdag puhunan ko na lang sa iyo, ayun. Binigay niya yung isang libo na yun. Tapos yung kanina napanood ko naman yung konsehalang si, ano yun, Mara. Binigyan siya ng thirty thousand pang puhunan din.
Hmm?
Oo, binigyan ng pera. Sa Manila yun, alam ko councilor yun eh.
Binigyan mo. Anong binigyan eh, may, mayaman na si ano ngayon.
Si Mara, ano, si Madam Mara. Parang may dong yun eh. Oh, basta alam niyo na yun, kabay. Alam na yung mga ibang mga nanonood. thirty K. Ang dami mong clipper. Sa'yo yan o dito?
Hmm. Sa akin.
Wala ko. Ang dami. <laughs>
Ah, may new friends pa.
Ang dami niyang clipper, guys. Oh, kanya daw to.
Meron pa.
Hindi sa amo niya. Ayan oh. Oh, ang grabe. Ang dami niya oh.
Ito pa, ito pa.
Oh. one, two, three, four, five, six. Pang, pang pito pa ito oh.
Ngayon pa.
Wow. Talagang ready sa labanan. <laughs> O kasi minsan di ba yung, yung mga disconnect, ano yung direct, mai umiinit di ba? Ano, pwede ka magpalit.
Ano, pag
Kasi meron akong isang clipper na ano, umiinit siya agad yung wall.
Hmm?
Umiinit. Kaya maganda nga meron kang iba para kapalitan.
Oo, madalas. Ganito.
Yung siyempre, laging gamit, di ba?
Hmm.
<laughs> Pag busy ka. Eh kung yun lang ang lagi mo, siyempre umiinit yun. Yung motor niya.
Reklamo na yung bata dito.
Oo. O ayan, napakapulido niya guys. Oh. Kahit forty-eight years. <laughs>
Sa taas, bawasan din ah.
Konti lang. Mga ano lang. Dito. Dulo lang. Dulo-dulo lang. Yung dito. Ayan. Ayan.
Hindi pwedeng ganyan yan.
Yun lang.
Texture, texture mo na lang yung ano, yan, ganyan. Pasigsag na lang. Huwag mo na itining kasi pag ang nipis ng buhok mo. Kasi iba, di ba, dapat pag manipis na ang buhok, huwag mo nang gagamitan ng ano, thinning scissor. Gumamit ka man, dapat nasa dulo.
Dulo lang.
Oo, hindi pwedeng, yung iba kasi lahat, gitna, inaano pa.
Okay na yan, sir.
Ayan.
Hindi hindi ba mo sa barbershop?
Oo, may stylist ako.
Salon. Salon ka.
Oo. Ayan, shout out po sa lahat. <laughs> Mga nakasama ko dyan sa Pinas. Index Salon. Nag-index ako.
Ah, Index. Mm.
Oo.
Sikat din yung Index na.
Oo. Ngay, hanggang ngayon.
Ewan ko, meron, meron ba? Meron pa ba?
Oo, nationwide.
Marami yung sa Davao Index.
Yes, meron sa Davao. Customer namin dyan si Sarah. Suki yan, si Madam Vice President Sarah sa Davao. Doon yung nagpapagawa.
Um,
Mm. Ako naman mga na ano ko, bandang Manila area, N C R, dyan ako. Pero na-assign din akong ano, sa, ano ba ito? Pangasinan. Yan. Shout out po sa lahat ng taga Pangasinan.
Pangasinan na road.
<laughs> Oo, na-destino ako kasi dyan. Na-miss ko ang mga bangus. Ang sarap. Mga boneless.
Tupig.
Mm, sarap no. Pati yung ano, pigar-pigar, paggabi, lagi kami nandun. Nasa labas lang kasi yan ng mga kalye. May mga kanya-kanyang table na na dyan, upuan.
Hmm.
Sarap tumambay. Tapos pag Pasko, di ba may mga, mga pa, ano, ano dyan, patugtog, mga banda. Ayan. Tinatawag na ano, Tinday, ay, Tinday Labi ba yun? Kalimutan ko na. Tinday Labi ba yun? So, ayan ang finished product, guys. <laughs> Finished product. Tapos na.
Ayan.
Sa, sa U K, magpagupit ka doon, three thousand pesos.
Saan?
Mukhang tao na ako ah.
Sa U K, mahal doon eh.
Pumunta ka ng U K?
Ay, U K, oo.
Hindi yung pinsan ko.
Mahal
Ah,
three thousand.
talaga ang mga bandang Europe, Amerika, sobra.
Europe na naman.
Di ba? Ay! O, di ba? May pamassage dito, guys. <laughs> O, di ba? Ay, ang sarap niya mag-massage.
Ano, nakaka-relax, di ba?
O, kaya dito na kayo, ha.
Mag, ano ka, mag,
Pumunta na kayo dito sa Villaggio Mall to harapan ng number Villaggio four, seven.
Wow, dami na pala ito followers eh. Like, maybe, maybe.
Oo. Sa Facebook din, ganun din, Jewel T V. Hanapin mo yun.
Sa Facebook?
Oo. Page yun, ha.
Hmm.
Ayan. O, di ba? Mukha na akong tao. Kanina hindi ako tao. Halimaw. <laughs> So, ayan. Thank you, kabayan. Ano name mo?
Thank you.
Nakalimutan ko na naman.
Diyan. Diyan.
Ayan si Kabayan John.
Hi.
O, puntahan nyo na dito. Dalawang Pinoy yan, ha. Iyon yung isa, o. Ang gwapo din nun, o.
Eh, ano, eh. Yeah.
Ayun, o.
<laughs> I-blur mo lang yung ano.
Anong pangalan ni Kabayan? Kabayan, dali. Ikaw ang pipiliin. Mas maraming pipili sa lalo bilat. Mga bilat. O, ayan, o. Available ba?
Isa pa, may isa pa, isa pa.
<laughs> Ay, ito, hi, kabayan.
Isa pang Pinoy.
O, ayan, o.
Nag-vlog.
Hanapin niyo siya. Tatlo pala sila dito.
Dito lang po kami sa Classic, ha?
O, Classic Barbershop.
Ayan. Ah, Classic Barbershop.
Mm-mm.
Dito lang po tayo, ha?
O, ayan. Tatlo sila dito pala, kabayan.
Ayan, mga kababayan, dito lang po.
Mm-mm. Ayan. Dahil tapos na ako, babayaran ko na si kabayan.
Ah.
So, magkano pala ang gupit dito?
thirty lang. thirty lang po ang gupit dito, thirty.
Ay, thirty daw ang gupit dito, guys. So, ayan.
Wait lang, magpapasuklay muna ako. Ay, sabi mo.
Okay, sige.
May sukla ka yan? Yeah.
Ayan, pinagwapo ka na. thirty lang ang gupit dito, guys. So, ayan. Uwi na ako. So, thank you, ah, John, di ba?
Salamat, salamat sa inyo.
Thank you.
Balik kayo ulit dito.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po, kabayan. Ano ang pangalan mo?
Jay po.
Jay. Taga saan ka sa atin?
Jay, ama. Quezon Province ako.
Kabayan Jay.
Ah.
Quezon Province.
Ah, Quezon Province.
Ayan. Shout out po sa lahat ng taga Quezon Province. Dinadaanan ko yung pa-Bicol.
Oo, oh, oh, tama.
<laughs> Oo, ayan.
Ah.
Okay, thank you po.
Salamat po.
Bye-bye. So, ayan guys. Kuhanan ko yung ano nila.
Paano ka maiano yung palo ko sa ano?
Ayan. Ayan, yung Classic Barber. Ayan, dito kayo guys ha, sa Bellagio Mall. Bellagio number two. Kaharap ng seven. Bellagio seven. Ayan no. Ba, ayan, seven. O, eto na. Eto na siya, ang Classic Barber. Ayan. Kung saan mga Pilipino po ay nagugupit dito. Ayan. Ayan, dito kayo pupunta ha. thirty pesos. thirty pesos? <laughs> Ano ba yung ginawa kong peso? thirty S A R lang. Yan dito. Okay. So, thank you. Bye-bye.